At ito ang totoo, hahadlangan ng kawalan mo ng tiwala sa iyong sarili yung tuloy-tuloy na financial freedom mo. Ito ang totoo. Hahadlangan ng pagdududa mo sa iyong sarili yung tuloy-tuloy na financial freedom, and at the same time, hahadlangan ng galit at tampo sa puso mo yung tuloy-tuloy na financial freedom mo. Yung mga taong hindi ka na tinulungan, inapakan ka pa, pero doon sa mga panahon ng kanilang kawalan, tinulungan mo, dapat pinalalaya mo din sa sarili mo, pinalalaya mo din sa puso mo dahil sila ang patuloy na hahadlang para sa financial freedom na dapat maranasan mo. Ikalawa, hindi magiging consistent ang recovery mo sa financial aspect mo pag naiwan ang pag-asa mo. Sino po naniniwala? Pag naiwan yung pag-asa sa puso mo along the way ng recovery mo sa nawala mong yaman, tiyak sa kalagitnaan pa lang, hihinto ka na. Pag hindi sumabay yung pag-asa sa puso mo during recovery ng mga nawalang yaman sa iyo, tiyak sa kalagitnaan pa lang, susuko ka na.